Napay tubig lang? Oh my God. So karon talisalop na ang adlaw. Mungit na. <laughs> Kumusta, John?
Oo.
<laughs> Woo!
Wala kay magalit.
Hala, kadaghan kaayo sa batilis, guys, oh. Puro na siya mga bunga.
Asa?
Daghan kay bunga.
Na ba ninong?
Batilis.
Ang susa?
Ba?
Batilis.
Tilis. Epal epal. Hmm. Daghan sad kaayo diri kuan bayabas.
Yabas?
Mga hilaw paghapon.
Sa ilog. Uy, uy, tumaanod di sa sinilas.
Mga hilaw. Uy, imo tsinelas maano di mo tsinelas.
Oh. Palagi.
Ana ibutang na.
Okay. Adto na ko nino ay.
Mm. Mabarang tubig karon oh.
Ang wala. Ha?
Mabara kayong tubig karon.
Hmm.
Guys, maglaro kayo doon sa may kabila. Dali, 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 dali. Mimi, dali. Dali kay maglaro si Dodong.
Ninong, kumuha tag suso. Ano ba batilis?
Ay na lang kay manguli taron.
Ha, Ninong?
Kay hapon naman lang.
Ninong ba, ha?
May kahati pala ako sa puso mo. Ah, dito di ay. Oh. Pinadpad sa hangin. Oh my God.
Pabili mo. Yes.
Tara, muli na to eh.
Ha? Di pa ni daghan.
Why, why, Mimi?
She.
Why, why, Mimi?
May may ini. She. Linya. Lingoy.
Torang to si Wayway Mimi, oh, naggandagan. Why, why, Mimi?
She. Linya.
Dali. Come over.